Sa mga kababayan ko na O F W na balak pumasok sa isang negosyo o online business, ay panoorin muna ninyo ang video na ito bago kayo magdesisyon o mag-invest sa isang online investment. Ang iba sa inyo ay familiar na sa pag-aalaga ng sisiw o mga baboy na nag-o-offer ng high return pero kalaunan ay tumatakbo din at napupunta sa wala ang inyong pera. Sa ngayon ay mayroon kumakalat na bagong Ponzi scheme na ang ino-offer naman nila ay ang tinatawag na crab fattening. Ano ba ito? At paano nila niloloko ang atin mga kababayan? Sa part two ng video na ito ay papangalanan ko ang kumpanya na nag-o-offer ng crab fattening at ito ay isang online Ponzi scheme. Ang Ponzi scheme ay isang uri ng investment scam kung saan ang mga kita o tubo na ibinabayad sa mga naunang investor ay hindi galing sa tunay na kita ng negosyo, kundi sa pera ng mga bagong pumapasok na investor. Hindi ito sustainable at kalaunan ay bumabagsak kapag nawalan na ng bagong investor o kapag nag-withdraw ng sabay-sabay ang karamihan mga miyembro. Sa ganitong modus ay ginagamit ang crab fattening business o pagpapataba ng alimango para ibenta bilang front o harapan negosyo para magmukhang lehitimo ang investment opportunity. Ang crab fattening o pagpapalaki ng alimango ay isang lehitimong negosyo sa Pilipinas na may mabilis na return on investment at mataas na demand sa mga merkado tulad ng Taiwan, Hong Kong at Japan. Gayunpaman, maaaring gamitin ito ng mga scammer bilang pantakip sa Ponzi scheme sa pamamagitan ng mga sumusunod na paraan. Una, mataas na pangakong kita. Nag-aalok ng hindi kapanipaniwalang kita, halimbawa twenty percent kada buwan, na hindi realistic para sa isang crab fattening operation. Kakulangan sa dokumentasyon, walang malinaw na papeles o lisensya mula sa Securities and Exchange Commission na secondary permit na kailangan upang ikaw ay mangalap ng investor. Pagbabayad mula sa bagong investor. Ang kita ng mga naunang namumuhunan ay galing sa pera ng mga bagong pumapasok, hindi mula sa tunay na kita ng negosyo. Pang-apat, pag-encourage ng recruitment. Hinihimok ang mga namumuhunan na mag-recruit ng iba kapalit ng komisyon na isang katangian ng pyramiding scheme. Naway maging eye-opener sa atin itong mga bagay na ito upang hindi tayo maloko ng mga scammer na nagkakalat sa social media, lalong-lalo na sa Facebook. Sa susunod na video na ilalabas ko ay papangalanan ko ang isa sa mga scam company na gumagawa ng ganitong uri ng pang-scam dito sa Pilipinas.